Sa ibabaw, kapatagan. Sa ilalim, kakahuyan. Pag nakuha mo yan, may 1,000 ka. Oh. <laughs>
Bugtong tani, bugtong.
Sa ibabaw, kapatagan. Sa ilalim, kakahuyan. Oh, ba't natatahimik kayo? <laughs>
Nag-iisip kami. Dikit lang. Buwan, buwan.
Oh. Ha?
Buwan.
Buwan? May kakahuyan ba sa buwan? Naku na, nakapunta na doon.
Bundok.
<laughs> Sa ilalim ng puting buwan.
Bundok. Ilaw.
<laughs> Ha?
Bundok.
Bundok? Mali. Nasa ibabaw ang ano nun, kakahuyan nun, ng bundok. Oh. Tunnel? Wala namang kakahuyan sa tunnel ah. Sa ilalim. Oh.
Karagatan.
Karagatan? May kakahuyan ba sa dagat?
Yung ano?
<laughs>
Ako dun eh.
Sa ibabaw, kapatagan. Sa ilalim, kakahuyan. <laughs> Ayan, so yung logic na yan, galing yan kay Josen Majimbo. Majimbo. <laughs> Yan, so shout out sa'yo, idol. Oh, porkit naka 2,000 na kayo, hindi na kayo sumasagot. <laughs> Oh, ay 1,000 pa dito, oh.
Klo, klo, klo.
Oh.
Kagubatan.
<laughs> Kagubatan, mali. Tao, mali.
Hayop.
Hayop, hindi.
Bagay.
Kapaligiran?
Bagay, oo.
Ah, bagay. Aquarium.
<laughs> Ano?
Aquarium daw.
Aquarium?
Mali.
May kapatagan ba yon sa ibabaw? Tubig yun. Ha? Mali.
Bagay, bagay. Sigurado ka.
Oo, oo, oo.
Tagalog, English word.
Ha?
Tagalog o English word?
Taga, oo, oo. <laughs>
Tagalog ko na, Tagalog.
Oh, sige. Gagawin natin pinahin nyo to. Oh. <laughs> Oh.
Nakikita?
Oo, oo. <laughs>
Nandito ako mo, nandito ako mo.
Nandito?
Oo, oo.
Ah, Christmas tree! TV!
<laughs> Mali. Ay.
Flower vase!
Flower base, mali. 10, 9, 8,
Chamba. Oh, magbibilang
Bibilang la.
7, 6, 5,
Sibong!
4, 3, 2,
Kurtina!
Lugi, negosyo.
1. Okay, so wala kayong 1,000.
Tinamad.
Nasa loob ng bahay. Nasa kusina. Ginagamit pang luto.
Kawali.
Kahoy?
Kaldero.
Kardero?
<laughs>
Ha? Puspuro?
Posporo. <laughs> Ah, di ba? Sa ibabaw kapatagan, sa ilalim niya, kakahuyan.